Sa pagkakataong ito po, nag-iikot kami upang magkaroon tayo ng malawakang konsultasyon para sama-sama tayo makahanap ng solusyon sa usapin ng military pension.
Pagbalik namin ng Maynila, may mukha ng mga kasandaluhan ang proposal.
This is another uh, game-changing reform.
It's quite serious because it's a big financial drain. We really need to find a more sustainable system of taking care of our soldiers mm. when they leave the service.
Si Presidente nga po, sinabi niya, we should also be talking about full package of M U P benefits.
Dito sa fifty-four ay nauunawaan yung predicament ng ating national government.
What we want is a sustainable pension system on the part of the M U Ps.
Support namin sa yung uniform service. Willing naman kami mag-contribute. Why is it that you are going to affect the benefits?
Ito ho yung kagandahan ng proseso natin sa ngayon. Yung ating mga ahensya mismo ang lumalapit sa mga stakeholders para magkaintindihan.
Mabigat po talaga yan sa isang sundalo, kahit pa sa opisyal, na ganyan po yung tanggalin sa sweldo niya sa isang buwan.
Kasi ang pera pinapalago. It's like forced saving ngayon po, talagang magsiset aside tayo ng pera para sa pensyon natin, nandiyan na yan.
Sabi nyo, hahawakan ng G S I S. How if yung investment natin hindi nag-success?
Lahat ng pension liabilities ng G S I S ay fully guaranteed by the Republic of the Philippines.
Ask not what the government can do for you, but what you can do for the government.
Kasi alam ng gobyerno yung sakripisyo, yung hirap natin. Hindi tayo pwedeng pabayaan.
Wala pong talo dito, panalo po tayo dito.
We are relying on you, sirs, ma'am, the future of our family.
Nakita niyo po, marami ng pagbabago itong proposal na to kasi nga po, lagi kami nagkakaroon ng consultation para magkaroon po tayo ng isang what we are all hoping for, na isang win-win solution.
This is the best version we, we've heard, ma'am, no? And uh, we will pray na I hope most of this will be in the content of the administrative version of the bill.
The insights and recommendations we have gathered in these dialogues will be instrumental in our pursuit of a fair and sustainable M U P pension system. Maraming salamat at mabuhay po kayo.